Pag ibigay na ni God yung blessing na yun na magka-baby kami.
Sa ABS-CBN Ball 2023, kamakailan, ay ininterview ni Ogie Diaz si Maja Salvador, na dumalo kasama ng kanyang mister na si Rambo Nunez. Ay naibahagi nito na nasa tamang edad na siya, at handang-handa na, na madagdagan ang kanilang pamilya anytime soon, kung ibibigay na ni God. "Kailan kayo madadagdagan ng isa?" tanong ni Ogie. "Kung kailan ibigay," sagot ni Maja. "Hindi niyo inaawat? I'm turning 35 this year. Ilang taon na ako, 20 years na akong yumuyugyog ng yumuyugyog. Sayaw dito, sayaw doon, acting, diba? So, ako naman if may work, work," ani Maja. "Pero pag ibigay na ni God yung blessing na yun na magka-baby kami, anytime soon syempre. Di ba parang ang tagal naming nagtrabaho ng para sa amin, sa future? So, this time pwede ibigay anytime. We're ready." Matatandaan na nito lang July 31 kinasal sina Maja at Rambo sa Bali, Indonesia. Ibinunyag din ni Maja na ikinasal na sila ni Rambo sa Pilipinas, bago pa man ang destination wedding nila. Sa isang civil wedding noong Araw ng Mga Puso, February 14, 2023, na ginanap sa Grand Hyatt Manila, Bonifacio Global City, kasabay ng kanilang ikaapat na anibersaryo bilang magkarelasyon.